C M N News. C M N Live Nationwide.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Ginunita ni Police Regional Director ng Police Regional Office MIMAROPA, Brigadier General Roger Quesada, kasama ang hanay ng kapulisan ng rehiyon ang taimtim na pag-alaala sa kabayanihan at ginawang sakripisyo ng Special Action Force o S A F forty-four kasabay ng isang misa na ginanap noong Sabado, Enero twenty-five sa Camp Eugenio C. Navarro sa lungsod ng Calapan. Pinangunahan ni Reverend Father Police Captain Jerome Ramirez, Regional Pastoral Officer, ang Eucharistic Celebration na dinaluhan din ng PRO MIMAROPA Command Group, Regional at Personal Staff, hepe ng R H S U at lahat ng mga nakabase sa kampo kabilang ang Regional Support Units. Saludo sila sa ginawang kabayanihan at hindi matatawarang serbisyo ng forty-four Elite Commandos na ibinuwis ang kanilang buhay para sa inang bayan. Ang tema ngayong taon ay Courage Beyond Measure, Remembering the Sacrifice of the S A F forty-four for Peace. Dahil sa ginawa nilang dedikasyon sa bayan para makamit ang kapayapaan at pambansang seguridad. Sa mensahe ni Brigadier General Quesada, sinabi nito na patuloy nawa na sumailalim sa puso ng bawat Pilipino ang kabayanihan ng S A F forty-four. Bilang tanda ay dapat magbigay pugay at gawing inspirasyon ang kanilang tapang upang patuloy na maglingkod ng tapat at may dedikasyon. Bilang tanda ng seremonya ay inilagay sa half-mast ang mga watawat ng Pilipinas bilang pagtugon sa Presidential Proclamation Number one sixty-four kung saan itinideklara ang ika-dalawampu't lima ng Enero kada taon na National Day of Remembrance. Sa huling mensahe ni Quesada, lahat tayo ay magkapit-bisig sa pag-alaala ng kanilang sakripisyo upang pagpursigihan ang pagkakaroon ng ligtas at higit na mapayapang komunidad. At yan kasama nga Riel ang pinakahuling balita sa oras na to. Mula pa rin dito sa lalawigan ng Oriental Mindoro, ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide. Nationwide.